Magandang araw mga kawika at maligayang pagdating sa Let Filipino Major Reviewer. Ang pahinang ito ay naglalayong magbigay ng mga review materials at resources upang matulungan kayong magtagumpay sa Licensure Examination for Teachers. Sa pamamagitan ng mga audio at video sessions, inaasahan namin na mas mapapalawak ang inyong kaalaman sa Filipino at maging handa sa pagsusulit. Kaya naman, sama-sama nating harapin ang mga hamon sa L E T. Ngayon, ihanda na ang inyong papel at ballpen. Para sa unang bilang, ito ay isang sangay ng lingwistika na sumasaklaw sa pag-aaral ng kayarian o istruktura ng salita. A. Ortograpiya, B. Morpolohiya, C. Semantika, D. Syntax. Pangalawang bilang, lumilindol. Anong uri ng pangungusap na walang tiyak na paksa? A. Temporal, B. Existential, C. Phenomenal, D. Modal. Pangatlong bilang, ibigay ang panlapi na ginagamit sa mga sumusunod na salita. Kaligayahan, pagmamahalan, pagkatiwalaan. A. Hulapi, B. Tambalan, C. Kabilaan, D. Laguhan. Pang-apat na bilang, anong bantas ang siyang inilalagay sa pagitan ng unlaping ika at, tambila, at tambilang? A. Tuldok, B. Panaklong, C. Kuwit, D. Gitling. Panglimang bilang, ayon kay Gleason, ang wika ay pinagkakasunduan ng isang lahi at kaya naman ay nauunawaan ng lahat ng kasapi ng lahi. Ano yung ibig sabihin ng pinagkakasunduan? A. Masistema, B. Dinamiko, C. Likas, D. Arbitraryo. Pang-anim na bilang, isang akda ni Padre Modesto de Castro na binubuo ng palitan ng liham ng dalawang magkapatid. A. Urbana at Feliza, B. Barlaan at Josaphat, C. Dasalan at Tuksuhan, D. Indarapatra at Sulaiman. Pangpitong bilang, anong teorya ng wika ang nagsasabing ang wika ay nailikha bunga ng masidhing damdamin ng tao? A. Bawwaw, B. Pupo, C. Dingdong, D. Yuheho.
Pangwalong bilang, nahulog ang bata. Anong uri ng pangungusap ayon sa kayarian ang pangungusap na ito? A. Padamdam, B. Pasalaysay, C. Payak, D. Tambalan. Pangsyam na bilang, sa penomenang segmental, ano ang tinataglay ng mga salitang galaw, baliw, lamay, kahoy? A. Eponima, B. Cluster, C. Diptongo, D. Pares minimal. Panghuling bilang, sa kasaysayan ng ating panitikan, ang kinikilalang gintong panahon ng panitikan ng Pilipinas ay ang panahon ng A. Amerikano, B. Hapones, C. Kastila, D. Kontemporaryo. Nasagutan na ba ang lahat ng bilang? Tingnan natin kung ilan ang iyong sagot. A, B, ay number one ay B, number two ay C, number three ay C, number four D, five D, six B, seven B, eight C, nine C, at number ten ay B. Ilan ang inyong tamang sagot? Ibahagi niyo ito sa ating comment section. Ayan, mainit na pagbati po sa inyong lahat. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang bumalik para sa mas maraming kaalaman. Kita-kits mga kawika!